Hello guys, magbabalot pala tayo ngayon ng herbals na kayo sikang guys. Ito yung kayo sikang herbals na ginawa ko. Ang kung tawagin ay kayo sikang. Ito ay mabisang gamot guys. Mabisang gamot sa lahat ng sakit. Una sa lahat guys, ito pala yung ginagamit ko na sabon kapag kumakain ako. Yan ang panghugas ko na gamit sa panghugas ko sa panghugas ng kamay, Safeguard. Mag safeguard guys bago maghugas hugas ng kamay, mag safeguard ka. Safeguard na sabon. Guys, Safeguard. <clears throat> Vitamins. May rai guys. Ito may rai. Kaganda ng skin. Magiging blue, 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 blue. Maganda rin tong sabon na gagamitin guys, tong Safeguard para sa kamay. Kahit nasa katawan po, maganda ito sa inyo. Sip na sip na yung kamay mo dito. Bago ka kumain, maghugas muna kayo ng kamay. Ang gamitin yung sabon ito. Safeguard. Magbabalot pala ako ngayon ng ano guys. Siguro itong kita niyo sa akin yung may cross ako. Dahil healers kasi ako guys, healers. Healer ba healer? Ang gamot. Kaya mayroon po akong maraming mga herbals. Kasi manggagamot po ako ng mga kinukulam, binabarang, nanuno. Ito po yung herbal na inano ko. Kayo sikang to guys, kayo sikang. Kung tawagin ito guys na kayo sikang.
Sa Indonesia. Ito yung balat niya, no? Yan. Kayu, sikang. Kayu, wood. Sikang, yung ano, yung herbal. Ang pangalan nitong kahoy na to, Kayu Sikang. Sikang. Ganito yung guys, oh, pagka nilaga ninyo. Sarap po to sa ano, sa inumin guys. Ang ano po nito, benefits nito, kung may UTI ka o may kidney ka, kidney stone, natutunaw niya. Saka blood pressure, pinapaganda niya yung pagdadaloy ng dugo natin. Tapos sugar, nililibel niya yung sugar natin, sugar. Anuhin niya yung, kumbaga ilibel niya sa katawan natin na hindi tayo magiging marami sugar sa katawan natin. Tinutunaw niya yung sugar. <clears throat> Kung gusto niyo pong magbili nito guys, order, PM na lang po kayo sa ano, sa YouTube channel ko, Jimmy Pinote. Yun po yung ano. Ganito po yan guys, oh, kapag ka nilaga. Maganda po sa katawan guys, nakapalakas sa katawan, unang-una na pagpapalakas siya sa katawan, tapos yung mga bakterya sa loob ng katawan mo mamatay. Lalo na po kung mayroon po kayong cancer. Anti-cancer po ito guys. Anti-cancer. Masarap po yun guys. Masarap yung lasa niya. PM lang po kayo guys kung gusto niyo order nito, yung Kayu Sikang. Research niyo po guys yung Kayu Sikang sa YouTube. May ang ano nito po, ang karamihan po nito na gumagamit mga Indonesia. Marami po ito sa Malaysia, Indonesia, Vietnam, saka ano, sa India. <clears throat> Malaking tulong to guys, kaya ko inaano sa inyo, inaalok dahil napakalaking tulong sa katawan natin na subok ko na talaga, maganda sa katawan, saka talagang power na power. Saka tagusan din ang ilaw nito guys. Bukod sa nakapag ano nito guys, nakapagpagaling sa mga sakit na natural, mayroon din po itong kapangyarihan na spiritual energy. Itong kayu sikang. Dahil ito po ay tagusan din po ang ilaw nito. Para po ito, tagusan po itong ilaw nito. Yung kayu sikang. Tagos din po ang ilaw nito. Radya din ito, Radya. King din to, King. King Herbal. King. King sa herbal, sa lahat ng herbal ng mga kahoy. Ito, ganito po yung lalagyan guys. Gusto niyo pong order, ganyan po yung lalagyan. Mga gamit ko dito. Marami din ako dito mga ano guys. Pang ano yung tawag na sinukuan. May sinukuan din ako dito. Sinukuan kahoy. Ito. Panano na ito, panglaban ng mga masasamang espiritu sa lalo na po dun sa mga kinukulam. Mga gamit ko sa ano, pag kinukulam guys, ito lang dito lang. Gamit ko to sa pag kinukulam, may kinukulam, ito po yung gamit ko. Ito, dalawa. Lightning stick saka dignum na Holy Trinity. Dignum na Holy Trinity. Saka ano rin guys, mayroon din po ako ng Raja Kayo na dilaw, dilawan na Raja Kayo. Ito po yung uri ng Raja Kayo ko, Raja. Lampasan po ng ilaw nito, tagusan ng ilaw nito guys. Ito po ay may kapangyarihan na napakalakas na kapangyarihan ng nakapaloob dito.
Ang Raja Kayo guys, mayroon din Raja Kayo na ano, kulay pula ang balat. Gamot din po yun. May gamot din po yun, herbal din po yun, herbal medicine po yun. Yung Raja Kayo na yun na kulay pula ang balat. Tapos bukod sa herbal yun, may malakas din ang kapangyarihan na nakapaloob dun guys. Spiritual energy na nakapaloob dun sa ano, Raja Kayo na kulay pula. Napakalakas na si ano yun, napakalakas na kapangyarihan. Itong napunta sa akin guys, Raja Kayo to na kulay dilaw. Raja Kayo the Kingwood. Kaya po siya tinatawag na Kingwood. Kingwood na Kingwood guys. Kasi siya po yung pinakamalakas sa lahat ng mga kahoy. Siya po yung pinakahari. Kumbaga siya po yung ama. Ama, Diyos Ama na pinakamalakas na kahoy sa lahat ng mga kahoy. Yung Kingwood. Ang taglay po niya, tagusan po ang ilaw niyan. Buhay na buhay po yan guys. Kapag inilawan niyo po yan, tagos yung ilaw. Tumatagos. Kaya lakas ng kapangyarihan po talagang nakapaloob ng Raja Kayo sa Kingwood. Kung tawagin ay Kingwood. Siya po talaga yung pinakamalakas sa lahat ng mga kahoy. Siya po yung pinakahari sa lahat ng mga hari. Siya yung haring kahoy na nilikha ng Diyos Ama na dito sa mundo natin. Siya po yung tinatakutan ng mga demonyo. Demonyo guys. Tinatakutan po ng mga demonyo yan saka mga elemento. Kapag yun po ay hawak ninyo, na mga itong hawak ninyong may taglay po kayo nitong Raja Kayo na dilawan. Takot po yung mga demonyong lalapit sa inyo guys. Lalo na po na ito po ay makapasok sa bahay nyo na nandyan, mayroon kayo sa bahay nyo, ganito. Ito guys, kakatingin ko po to guys eh. Kakatingin ko to siya, kakatingin, gawin ganito, bilog. Para po kung mayroon pong may gusto, pwedeng umorder guys. Marami sa akin, pakating ko to guys eh. Marami yung papakating niya guys. <clears throat> Ang gagamot din po ako guys ng mga kinukulam. Kinukulam, ginagayuma, sinusumpa. Yung mga sinusumpa sa mga dating mga ano nila, kakilala na galit sa kanila, sinusumpa sila. Yung gagamot din po ako guys. Matanggalin natin yung sumpa sa katawan niyo po. Mayroon kayong sumpa.
Kinukulam kayo. Gamutin natin yan guys. Dali lang yan. Dali lang yan gamutin yung kulam guys. Balik natin sa kanila. Ito guys, itong binabalot ko, kayo sikang to guys. Ito ay mabisang gamot sa lahat ng mga sakit guys. Yan ah, ganun oh, ganun yan guys oh. Ganun yan mga boss. Kapag nilaga nyo po, hanggat may pula pa, laga nyo ng ilaga. Halimbawa, nakalaga kayo ng ganito. Bumili kayo ng ganito, nilaga nyo to. Isang laga pa lang, ilagay nyo sa ref para hindi siya mapanis. Tapos pagkahapon na naman, laga nyo na naman. Kung halimbawa, maubos na yung ganito nyo, laga nyo naman hanggang maubos yung pula niya. Kung may hanggat may pula pa siya, laga nyo ilaga yung katas niya para ano, malabas. Pwede din naman na siya ibabad, kaso mas maganda ilaga kasi para ano, talagang labas yung katas. Medyo makinis yung mukha ko guys, oh, no? Kasi guys, ano, medyo maganda yung ano natin guys, kasi ang gamit ko guys, Mayrai. Mayrai guys. Ang Mayrai guys, iniinom ko po yan ng isang araw, isang beses. Tapos pag maghugas naman din ako guys, ang gamit ko guys, pag naghugas ako sa kamay ko, Safeguard, Safeguard. Yan, Safeguard ang gamit ko sa paghugas ko ng kamay. Mag-safeguard po kayo para patay virus sa kamay. Pamatay virus, Safeguard, pamatay virus. Ito yung ginagamit ko pag naghugas ako ng kamay guys, bago ako kumain, para patay yung virus. <clears throat> Ito pala yung mga ano natin guys. Yung mga herbal natin. Napaka-epektibo po nito. Epektibo po nito sa katawan guys. 100% grabe. Pakita ko sa inyo guys ha, yung kahoy na tagusan ng ilaw ha, ito. Ito guys. Ito. Ito po ay ano, Raja Kayo na puti o dilaw, parang puti yata to, puti yata to guys o dilaw kasi habang tumatagal siya dumidilaw eh. Palagay ko dilaw to, dilaw, dilaw. Wala pa kasing pula, hindi pa pula dumating guys eh. Meron akong pula dito pero hindi pa dumating yung pula. Hindi pa dumating. Kinukuha pa lang yung pula na Raja Kayo guys. Herbal din yun guys. Herbals medicine din yun. Napakalupit no na herbals. Bukod sa may herbals na tinatawag na natural herbal, mayroon din siyang tinatawag na spiritual energy dahil malakas po siya eh. Malakas po siya dahil siya po ang Kingwood. Alam mo yung Kingwood, Kingwood mga boss. Guys, ang Kingwood. Itong Raja Kayo na hawak ko na Kingwood. Mas malakas pa to sa Dignum. Mas malakas kasi siya po ay yung hari eh. Hari ng mga kahoy. Siya po ang pinakahari. Kaya mas malakas pa po siya. Siya po yung Diyos ng mga kahoy sa lahat ng mga kahoy. Si Raja Kayo sa Indonesia, Raja Kayo. Kung sa English, Kingwood. Kingwood. Kingwood po siya. Pakita natin sa inyo guys ha, yung tagusan ng ilaw guys. Ito po ay tagusan ng ilaw. Oh. Subok natin itong maliit guys. Patayin natin yung ilaw kasi hindi ganong makita. Oh. Ito guys oh. Oh, tagusan po yung ilaw niya guys. Yan yan guys ha. Raja Kayo na dilawan. Oh. Parang araw po yan oh.
Oh. Lakas. Parang araw guys, oh. Grabe lakas. Lakas ng kapangyarihan talaga. Sobrang lakas. Ayan guys. Oh. Tagusan din po yan. Maliit, maliit lang siya kasi medyo ano na siya. Oh. Ayan. Tagos yan, tagos. Tagos yan, oh. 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 Tagusan po yan. Tagos. Oh. Tagusan ng ilaw. Yung isa. Yan, yan. Yan, yan. Radya kayo na dilawan to guys, o dilawan o putian. Pwedeng putian, pwedeng dilawan. Kasi kulay puti pa siya eh. Ito po ay malakas sa panangga sa mga maitim. Tulad ng mga gumagamit ng salamangkang itim. Lalo na yung mga masasamang nilalang, mga masasamang tao. Ito po ay takot dito, lalo po mga demonyo, takot mga demonyo dito guys. Ito, oh. Makapal na to guys, oh. Sobrang kapal yan, oh. Sobrang kapal ng kahoy niyan. Sobrang kapal yan, oh. Oh. Sobrang kapal yan guys. Napakakapal yan. Pero tagos yan, oh. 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 Tagusan yan. Napakalakas na ano yan. Iniliya na nakalagay dyan. Powerful. Radya Kayo. Kingwood, powerful. Pulaw. Itong pulaw. Oh. Lalo na to. Grabe. Ito pong pula. Pula nga radya. Ito walang pagbabago yung pula na to eh. Lakas nito eh. Power. Oh. Araw. Oh, yan. Yan po yung pula guys.
Yan guys. Yan po kalakas yung Raja Kayu natin. Ganyan po yung mga tagusan nga radya ko. Legit po yan guys. So, talagang ano to, tinatakutan ng mga masasamang espiritu. Lalo na po yung mga kulam dito. Pag hawak mo to, hindi talaga matatalaban ka ng kulam. Di obra mong kukulam dito. Kaya makatalab. Tapos, kayo sikang. Kung mayroon kayong sakit na natural yung sakit nyo, kaya ko pa rin kayong gamutin dahil mayroon po akong herbal. May herbal po ako na panglunas sa mga cancer, UTI. Tapos, mayroon din akong, kung halimbawa na high blood kayo, pwede po ito. Kung halimbawa na mayroon kayong sakit sa sugar, mayroon din kayong sakit sa gout po, pwede po yan. Laban din po yan sa mga masasakit na mga tuhod. Tapos, ito, yung kayo sikang. Kung mayroon naman kayong sakit na ano, tinatawag na marumi yung dugo nyo, ito maganda rin po to. Leukemia. Ganda to sa ilaga. Pangpalinis po ito ng mga ano, dugo. Antibacteria to, antibacteria kumbaga. Antibacteria to. Pinapatay po niya yung virus sa katawan natin. Itong kayo sikang. Maganda rin po ito talaga. Kung mayroon po kayong sakit na natural, kaya ko kayong gamutin. Kasi mayroon po akong hawak na herbal na si Kayu Sikang. Itong sikang na ano, tawagin sa Indonesia, Kayu Sikang. Ito po, yung mga ano ko, inibibida ko talaga itong mga ano ko. Ibibida ko talaga itong mga herbal ko na nandito sa akin guys, kasi subok ko na eh. Ako mismo ang nagpapatunay na maganda talaga eh. Maganda sa katawan eh. Yan guys. Ubos na yung ano, kayo sikang ko. Oh. Ubos na sa baso, sa kakainom ko. Pag may sakit kayo spiritual guys, sakit na sakit spiritual, PM lang po kayo sa akin. Jimmy Pinote. Po ay kaya ko kayong gamutin kahit na kinukulam pa kayo, kahit sinumpa pa kayo. Pagalingin ko kayo. Yung mga nakukulam dyan, PM na kayo. Yung mga nagayuma, yung mga ginagayuma na ano, mga ginagayuma, PM kayo sa akin. Gagamutin ko kayo. Gagamutin natin yung kung sino nang gagayuma sa inyo. Paki-subscribe na lang po sa channel ko guys. Paki-like and share. Paki-suportahan na lang po yung channel kong maliit. Yun lang po yung aking hinihiling sa inyo na tulong po. Sige guys, ingat po kayo at pagpalain kayo ng Diyos Amang makapangyarihan. God bless sa inyo guys.